Bakit raw ako nakalabas kc raw hendi open country ang Saude?
Hello guys. For this vlog guys is tungkol ito sa aking pag pagre-rest day pa, pa every Miyerkules nakalalabas, nakalabas ako dito. Sabi ng kaibigan ko, sabi niya na ilang taon na daw siya pabalik-balik dito sa Saudi pero hindi daw siya na nakalabas pa, nakareste. Depende man yan guys. Depende yan sa amo. Depende sa pakikiusap mo. Kasi ano man dito, okay lang sa kanila. Bumili ako ng pagkain, sarili kong pagkain. Kasi kung ano ang kanilang, mag ano ka sa kanilang pagkain, umasa ka, wala talaga. Gusto ko ng isda, gulay, yan, mga prutas. Kasi iba dito. Hindi pareho sa ibang amo na una kong amo, una kong amo, hindi kailangan bumili ng prutas. Hindi na kailangan guys. Ang daming prutas. Dito guys, minsan lang ka makatikim ng prutas. Kung hindi ako bumili, eh, napaka-importante ang saging. Yan ang una-una ko. Una-una kong bilhin. Kasi ano yan eh, potassium. Kailangan natin mga buto. Depende sa amo guys, kung ang amo niyo magtiwala sa inyo. Kasi guys, karamihan dito is lumalabas sila. Pero kung lumalabas ako, no, sandali naman ako, babalik lang ako. Balik ako kaagad, mga thirty minutes o one hour. Balik ako kaagad. Pero yung iba kasi guys, yung iba, whole day yan ang rest day nila, whole day. Yung iba, nakipag, ano ba, nakipagtagpo sa kanilang mga boyfriend. Yun ang iba. Hmm. Marami na yan guys dito, nakikita ko. Marami na. Nakipagtagpo. Rest day, nakipagtagpo sa kanilang girlfriend. Karamihan nakita ko is Kuwait or Dubai. Hmm. Yan guys, kipagtagpo sila. Na pagkatapos, Siyempre, anong gagawin kung magtagpo? Hmm. Tapos, nabuntis si Inday. Kawawa yung babae. Okay lang ang lalaki. Pinakakawawa ang babae kasi magdadalang tao. Pero, pero dito sa Saudi guys, hindi na siya, ano na, hindi na tolerate, tolerate ang mga ganyan ng mga, ano ba, hindi na tinele, ah, tinolerate ni nila, ni Sir Bong, mga ganyan. Ipakulong talaga. Pagkatapos mo manganak, ipakulong ka. Tapos dumaan ka pa sa hurob. Hurob. Ibig sabihin ng hurob daw is, ano, hurob means, ano ba, pagbayaran mo ang kasalanan mo. Yung ipaano ka ba, ipaano ba ka, one hundred na palo. Pero hindi yan, hindi yun. Kaisa lang, every Bernes daw yan, every Bernes. one hundred na palo, one hundred na palo ba? Hanggang matapos na yung one hundred. Example ngayon, pulo. Sa susunod naman na Bernes, pulo, pulo hanggang matapos ang one hundred. Yan ang parusa dito sa Saudi. Basta maano ka, ma buntis ka nga na wala kang ama. Walang ama ang iyong anak. Walang marriage contract. Yan ang parusa dito guys. Yung iba kasi ng mga ano, mga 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 boyfriend, nakipagtagpo sila. Kaya yung iba, kawawa talaga, kulong. Pero ewan kung madala niyo yung anak sa Pilipinas pag uwi niyo, parang hindi yata. Parang sa gobyerno dito ibigay. Kasi yun dito guys, yung nakita ako dito ng mga itim guys, ng mga bata pa ba naglilid. Mga ano yan, mga sa isip ko lang ha. Kasi nag-usap kami ng Kenya eh, parang Mayroon din dito na ano, mga na, nabuntisan ng mga ibang lahi, mga itim. Buntisan. Hindi na ang mga anak nila, hindi na dala nila pag-uwi nila sa kanilang sa kanilang country. Pinaaral ng gobyerno. Marami dito guys. Kaya guys, <laughs> nawala na ka, ako sa topic. Minsan mag, mag ano yan siya, magalit. Magalit sa akin pa, magalit na hindi ako makap, nakap, makapagpaalam. Pero alam naman niya nga lalabas ako. Every Miyerkules kasi para may tabo dito patabo kasi pra, nasa province ako eh. Pero kung nasa Riyadh ako, hindi ako lalabas. Dito lang. Dito lang. Sa Medina. Pero malalabas ako doon. Kasama ko mga anak ng amo ko. Ayan. Yan guys. Pero dito nakalabas ako, ako lang isa. Malapit naman dito. Malapit lang. May ano naman ako. May ikama naman ako. Yun noong sabi ng amo ko, bakit daw ako, bakit daw ako lumabas nga ano, every Miyerkules. Marami namang araw, may Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Bakit daw Miyerkules? Ko sabi ko, nasagot ko, madam, may pulis. Sabi siya, sabi niya, ang pulis daw, araw-araw daw, araw-araw may pulis. Sabi ko, sabi ko, iba kasi ang Miyerkules, madam. Hindi lang ako ang nag-iisang, nag, ano, nag, naglalakad ba? Marami. Maraming itim. <laughs> Abaya ba? Maraming naka, nag, naglalakad nakaabaya. Nung dinakip ako ng pulis, timing yun, timing yun na hibis yun, five, five na, five. Summer yun, summer. Ang alas singko is, ano, parang araw alas tres pa ba? Hmm? Buti na lang yun, buti na lang yun guys, kasi may ikama ako guys. Pero hindi pa siya I D. Kinakulit ko ang amo ko eh. Stop ang pulis sa harapan ko guys. Buti na lang guys. Na ano ako ba? Bisaya, nakaluyan ko guys. Kasi na may I D, may ano ako, may kama, pero hindi pa siya napa-I D ba? Send sa akin ang amo ko sa WhatsApp. Yun ang pinakita ko. Importante ang I D, ang number, number sa ikama. Buti na lang guys, kung, kung wala pa akong ikama noon guys, sibat-sibat ako, sibat-sibat, magkapulis ako, sibat-sibat ako, pero swerte ko guys, nung dinakip ako ng pulis, may ikama na ako guys.
Kilala nila ako. Kaya naka, naka-eyeglass mga ako noon. Eyeglass pa pang para hindi mainitan ba. Sakit ang mata ko. So, ayo, Pilipino. Oh, kilala ako ng pulis. Pilipino ako, guys. <laughs> Kasi, kasi, iba, iba man ang mga Pilipino, guys. Sa Afrika man dito, Afrika, mga itim yung Afrika. Di, makilala nila ako. Indonesia ng Pilipino para pareho. Hindi, hindi rin itim. Yun. Kilala nila ako, guys. Kaya, kaya ako nakalalabas, guys. Kasi may tiwala ang amo ko sa akin.